Yun mga idol, welcome back sa ating munting channel, JESS BEE TV. So yun mga idol, ano, ngayong araw nga pala maghahanap tayo ng lukot ulit mga idol, ano. Dahil wala tayong trabaho sa labas, dito naman tayo sa ating kaharian, sa ating kagubatan mga idol, ano. So samahan nyo kami. Sama-sama naman tayo mga idol sa pag ano ng lukot, paghanap ng lukot ngayong araw, ano. Sama-sama naman tayo sa panibagong adventure mga idol. Sana nasa maganda kayong kalagayan mga idol, ano. Sana lahat tayo safe. Dadaan sa sapa mga idol, ano. Sa sapa, ilog or batis. Bahala na kayo mga idol, ano, kung anong tawag nyo dito. So yan nga pala mga idol ang kasama natin ngayon, no. Yan mga idol, kasama natin si Bok. Wala daw siyang pasok mga idol. Di ko alam kung wala talaga tong pasok o ayaw lang pumasok mga idol, ano. Ang ganda na naman ng sapa mga idol, ano. Ang ganda na naman, ano, ilawan pagkagabi mga idol, ano. Malalaki dito mga idol ang ano mga idol, hipon. Yung mahaba ang sipit mga idol. Ang tawag dito sa amin mga idol yung gangawan. Sa ibang part ng Bicol, pulang ang tawag mga idol, ano. Hindi ko alam kung anong tawag nyo sa hipon na dito sa sapa nakukuha mga idol, ano. Ang lalaki din ng mga igat dito mga idol, ano. Kasili mga idol.
A few moments later.
So yun mga idol, malapit na tayo sa area.
Naalala ko kasi mga idol, may nakita ko ditong lukot nung nakaraan ano. Nung naghahanap kami ng orchids mga idol. Bali dito kasi sa area na to mga idol, may mga nakukuha kami ditong orchids ano. Dahil mahilig din tayo sa pag garden, pagtanim ng mga halaman mga idol. May nakita kami ditong isang ano dati, isang lukot. Tapos ngayon try natin tingnan ano, kung baka sakaling meron pang nandun pa ano, baka sakaling di pa umalis mga idol. Sa area na tayo mga idol. Ito nga palang area natin mga idol ay mangrove area mga idol ano. Kaya lang mga idol, high tide na mga idol. Mga idol oh. Yun. Ito na yung hinahanap nating kahoy mga idol. Yan mga idol oh. Diyan part na yan mga idol, may nakita kami dyan dating lukot ano. So ngayon, titingnan lang natin mga idol kung nandyan pa. Kaya lang problema natin mga idol, basa yung kahoy. Saan tayo dadaan? Paakyat. Malapit pala ito mga idol sa ano mga idol ano, sa dagat. Bali dito tayo dadaan mga idol. Try natin dito dumaan tapos lipat tayo doon. Yung kahoy na yan mga idol oh. May lukot dyan mga idol ano. I-update ko, akyat muna kayo mga idol ano. I-update ko na lang kayo dun sa taas mga idol.
Yan mga idol oh. Ang ganda mga idol. Yan mga idol. Panglima. Panglima yung colony na yan dito mga idol ano. Pang-anim. Pang-anim. Pang-pito mga idol. Yan mga idol oh. Ang dami palang lukot dito mga idol. Pang-pito. Yun pa mga idol sa dulo. Kaya lang ang hirap mga idol ng pwesto natin mga idol ano. Hindi natin makita masyado yung ano, yung pwede nating tapakan. Baka hindi naman tayo mahulog mga idol ano. Ang dami pala dito mga idol. Yun pa mga idol oh. Pwesto lang tayo mga idol. Yun mga idol. Nandito na tayo mga idol ano. Yun mga idol oh. Malapit ang lukot yan mga idol. Pangwalo mga idol na colony. Walo na mga idol ang nakita natin dito mga idol. Ang dami pala mga idol na lukot dito mga idol. Ito pa mga idol oh. Ito pa mga idol oh. Lukot pa ito mga idol oh. Dali nga sabihin. Ito mga idol oh. Lukot pa yan. Yun. Oh. Wait lang mga idol ah. Pangsyam mga idol, pangsyam. Pangsyam na colony mga idol. Ang dami palang lukot dito mga idol. Grabe. Pangsyam. Pangsampo mga idol. Oh, mahulog ka. Pangsampo mga idol. Yun mga idol oh. Kaya lang mga idol, nangangagat na. Napakalapit kasi natin dito mga idol sa isa. Agay, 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 agay. 10, 11, 12, 13. Baba tayo mga idol. Grabe nangangagat na mga idol. Yan mga idol oh. Nangangagat na mga idol. Nagang parero dyan, buhok, mahulog ka dyan.
Pangahon.
14 ng mga idol. Tapos meron pa sa kabila mga idol na sanga. Yung sa kabilang sanga mga idol. Grabe ang lukot dito mga idol. Jackpot na naman tayo mga idol. 14 na yung nabilang ko mga idol na colony. Grabe nangangagat ng mga idol. 14. Yun pa sa dulo mga idol. Oh. Yan mga idol, meron pa yan isa. Tapos yung sa taas mga idol, meron pang isa rin. Grabe, jackpot tayo ngayon dito mga idol ah. 14 colony mga idol sa isang kahoy. Laging pag nakakakita tayo ng colony mga idol, laging may mga kasama mga idol ano. Kahit sa layuan, laging may kasama mga idol. Ayun, nakita ko sa baba. Yung paraan. Baba na tayo mga idol. Grabe, nandiyan na, ang dami na sa buko mga idol. Yan, nangangagat mga idol. Mga idol si buko. 17 colonies mga idol. Di ko pa yun sure masyado kung 17 talaga mga idol ano, kasi grabe dun sa taas ang ano ng pwesto natin. Hindi natin walang magandang ano pwesto. Tapos masyadong malapit sa isang colony kaya ito dito ang dami. Tapos yung iba nag-ano, nasa labas yung iba mga idol oh. Mainit kasi mga idol na lumalabas talaga yung iba niyan. 17 mga idol. 17 na colony sa isang ano, isang puno lang yan mga idol ano. Ito yung kagandahan mga idol sa pag dito ka naghunt sa mangrove area mga idol ano, kasi hindi masyadong na bubulabog ng mga tao. Tapos ano pa ang mga kakahuyan dito ano. Makapal pa ang kakahuyan dito mga idol.
Ito mga idol oh. Bababa na tayo mga idol. Si ano na. Mataas na yung tubig sa baba mga idol. High tide na kasi mga idol ano. Wrong time. Wrong timing yung pagpunta natin dito. So yun mga idol ano, maraming maraming salamat sa mga solid na supporter natin dyan, sa mga subscriber natin ano. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman mga idol. Pakitulungan naman ang munting channel natin ano, JESS BEE TV, para dumami pa tayo sa ating community mga idol ano. Mga bee hunter mga idol ano. So paki-subscribe at paki-share na rin ang ating video. Paki-share and like na rin mga idol ano. Tapos nga pala mga idol, kung pwede wag niyo i-skip yung ads natin mga idol ano, kasi malaking tulong yun sa atin. Malaking tulong yun sa channel natin mga idol ano. So yun mga idol ano, to God be the glory at ingat tayong lahat. Maraming maraming salamat. At antayin nyo ang mga susunod na upload natin, mga video natin tungkol sa bubuyog at sa ibang mga adventure mga idol ano. So maraming maraming salamat at maging ingat tayong lahat mga idol ano.